Alright mga idol, ah, maggulay na naman ako ng talong para lutuin ko pang baon para bukas. <laughs> Walang kamatayang talong mga idol. Talong ng talong. Ito, mahaba oh. Kada hakbang sa lupa'y para akong inaalog sa batikos ng mundo. Kung ano lamang ang kaya ko, nang daga sa problemang di maitalaga. Parang wala nang bukas, pwede bang umiwas ng malalim? Ano naman muna? We are a champion, my friend. Here people fighting. So yan lang mga idol, ah, naggulay lang ako ng kaunti lang para lutuin ko pang baon para bukas, para tayo ay makalibre at hindi na tayo bibili ng maulam. <laughs> Yan lang mga idol.